Hindi ko alam pero pareho lang kami na estatwa at gulat na gulat yung itsura niya. Hindi naman ako makakibo at makakurap. Gosh, why so careless, Carmila? May tao ba dyan? Sino kayo? Narinig naming sigaw ng matandang lalaki kanina at may dala-dala siyang gasira. Kaya pala lumiwanag ang paligid dahil may dala siyang ilaw. Agad akong napatayo at napayo ko. Gosh! Sobrang lakas ng tibok ng puso ko at nag-iinit din yung mukha ko. Hoho, ibang level ng kahihiyan na to. Ginoong Juanito Alfonso, kayo po ba yan? Tugon pa ng matandang lalaki tapos inalalayan niya si Juanito tumayo. O, opo, Gi- Ginoong Valdez. Sagot ni Juanito at napayo ko siya. Hindi rin siya makatingin sa akin ng diretso. Oh my! Ano pong ginagawa niyo dito? At bakit kayong dalawa lang? Tanong pa ni Ginoong Valdez. Bigla namang nanlaki yung mata naming dalawa ni Juanito. Wala po kaming ginagawang masama. Ako. Nagkakamali po kayo ng iniisip, Juanito. Nagtataka namang napatingin si Ginoong Valdez sa akin. Tapos tumingin din siya kay Juanito tapos tingin ulit sa akin at tumingin ulit kay Juanito. Gi- Ginoong Valdez, siya, siya po pala si Bi- Binibining Carmelita Monte Ka Carlos. Sabi ni Juanito. Gosh, mas shock na shock siya. O M G. Oo nga pala, nasa Spanish era ako. Hindi normal makipaghalikan basta-basta sa panahong ito. Pero parang ismak lang naman yon. Shucks, kahit na. Kiss pa din yon, Carmila. Si Juanito Alfonso ang first kiss mo. Nanlaki naman yung mata ni Ginoong Valdez at agad napabaw sa akin. Ma, magandang gabi po, Bini-Bini. Pasensya na po kayo. Hindi ko po kayo nakilala. Bata pa po kayo noong huli ko kayong nakita. Tugon ni Ginoong Valdez. Payat at hindi ganon katangkad si Ginoong Valdez, pero kahit matanda na siya, mukha pa ring bata ang itsura niya. Kayumanggi ang kanyang balat at manipis na din ang kanyang buhok. Maliit lang ang mga mata niya, pero matangos ang ilong niya. Napaisip naman ako. Shucks, kilala niya si Carmelita dati. Oh no, paano kung magtanong siya ng kung ano-ano?
Marahil ay hindi niyo na po ako naaalala. Ako po si Ginoong Valentino Valdez. Ako po ay dating kaibigan at abogado ng inyong lolo na si Don Santiago Montecarlos, ang ama ng inyong ama. Dagdag pa niya, O M G. Nagagalak po akong makita kayo muli. Hindi na niya natapos yung sasabihin niya kasi nagsalitahan na ako. Di ko nakiiri na lulukan na ako. Parang sasabog na yung puso ko lalo na dahil nandito lang si Juanito. At ayaw mawala sa isip ko nung nangyari kanina. Ako rin po. Ah, p- pwede na po ba ako umuwi? Tanong ko. Napasulyap naman si Juanito sa akin pero napayuko din agad siya. Halos labing walong taon na ang nakalilipas mula nang huli akong pumunta sa San Alfonso. Dalawang taong gulang pa lang ikaw noon, Binibining Carmelita, nang mamatay ang iyong lolo. Tinulungan naman ako ni Don Mariano Alfonso makapasok dito sa Universidad de Santo Tomas at hanggang ngayon nagtuturo ako ng abogasya at naging tagapamahala din ng silid aklatan. Narinig kong kwento ni Ginoong Valdez. Nasa kalisan na kaming tatlo ngayon. Magkatabi si Ginoong Valdez at Juanito habang nasa tapat naman nila ako. At dahil binabagabag pa din ako ng kahihiyang nangyari kanina, nakatakip ako ng panyo at nagpapanggap na inaantok lang. Hindi rin ako makatingin kay Juanito at alam kong ganun din siya sa akin. Gosh! Sinilip ko naman siya habang nakatakip ng panyo. Nakadungaw siya sa bintana at mukhang binabagabag din siya ng aksidenteng nangyari kanina. Oh, oh my gosh! Mawalang galang na, pero ayos lang ba kayong dalawa? Bakit parang hindi kayo nag-iimikan? Biglang tanong ni Ginoong Valdez na nagpatinis lalo sa aming dalawa. Inaantok lang ako. Ako. Makati lang ang lalamunan ko. Juanito. Nagpabalik-balik naman ang tingin ni Ginoong Valdez sa akin at kay Juanito. Sige na, sige na. Naiintindihan ko na kayo. Tugon ni Ginoong Valdez at halatang natatawa siya sa amin. Shucks, mukhang may nasisense siyang something. Huwag po kayong mag-alala. Sasabihin kong kasama niyo ako sa silid aklatan. Wala namang masama doon dahil nakatakda naman kayong ikasal, hindi ba? Pinadalhan ako ni Doña Soledad ng sulat at imbitasyon sa inyong nalalapit na kasal sa Pebrero.
Sabi pa ni Ginoong Valdez, tapos nakangiti siya yung ngiting ng aasar. Hays, matagal pa yung February ah. Bakit naman may imbitasyon na? Kalat na kalat na din sa buong bayan ng San Alfonso. Pati ba naman dito sa Maynila? Gosh, ganun ba sila ka-excited? Napatango na lang ako. Ganon din si Juanito at nung magtama yung mga mata namin, agad akong nagtakip ng panyo at umiwas. Ganon din naman siya, napalingon din siya sa bintana at umiwas ng tingin. Ilang saglit lang biglang tumigil na yung kalisa. Gosh, mukhang nandito na kami. Kinarir ko na yung pagtutulog-tulugan para hindi na kami guluhin at itsushin pa ni Ginoong Valdez. Binibining Carmelita, nandito na po tayo. Narinig kong tugon ni Ginoong Valdez. Nakita ko namang pababa na si Juanito sa kalisa. O M G, mukhang alam ko na to ah. Bababa siya, tapos ilalahad niya yung palad niya para alalayan ako bumaba. At dahil ayoko mangyari yon at sobrang hiyang-hiya pa ako sa nangyari, agad akong napasigaw. Sa sandali! Napatigil naman si Juanito at napalingon sa akin. Dahil doon, agad akong lumabas sa pinto ng kalisa at lumundag pababa. Maraming salamat Ginoong Valdez, Gi- Ginoong Juanito. Mabilis kong sabi, sabay kumaripas ng takbo papunta sa pinto ng kumbento. Kakatok na sana ako, kaso biglang bumukas ang pinto at bumungad sa harapan ko si Madam Olivia, Josefina at Natasha. Sabi ko na nga ba ikaw ang dumating? Sinong naghatid sa'yo? Tanong ni Madam Olivia, tapos napasilip siya sa likod ko. Nakita naman niya si Ginoong Valdez at Juanito na nakatayo sa tapat ng kalisa. Anong nangyari sa'yo? Bakit pulang-pula ang mukha mo? Nagtatakang tanong ni Josefina at sinubukan niyang tanggalin yung panyo sa mukha ko pero umiwas ako. Gosh, bakit ba niya ako binubuking? Nasaan si Sonia? Hindi ba't siya ang kasama mo kanina? Tanong ni Natasha. Tapos tinitingnan niya ako ng mabuti. At dahil doon napayo ko ako. Ah eh, may pinuntahan sila ni Ignacio kaya si Juanito at Ginoong Valdez na lang ang naghatid sa akin. Sagot ko. Napataas naman yung kilay ni Natasha. Grabe tong babaeng to. Over kong makapagduda.
Um, aakyat na ako ah. Pagod na ako eh. Palusot ko pa sabay kumaripas ng takbo papaakyat sa kwarto ni Madam Olivia. Pagdating ko sa loob, agad kong nilock yung pinto. Mahirap na baka sumunod si Josefina at itsusin ako. Sige po, maraming salamat Madam Olivia. Mauna na po kami. Magandang gabi. Narinig kong paalam ni Juanito. Napasilip naman ako sa bintana at nakita kong sumakay na sila ni Ginoong Valdez sa kalisa at tuluyan nang umalis. Wow! Sana paggising niya makalimutan na lang niya yung nangyari. Huhu. Kinabukasan, pagkatapos ko maligo at pagtingin ko sa salamin, napansin ko na ang lusog-lusog na ng eyebags ko. Gosh, ilang araw na kong hindi nakakatulog ng maayos dahil kay Juanito. Ganito ba talaga ang epekto ng pag-ibig? Hindi naman ako nagkaganito noong nagka-crush ako noon kay James Gilbert eh. Abnormal na yata ako. Bago kami magsimula magrosaryo sa umaga, napansin kong parang namumutla si Josefina. Nakaupo kami ngayon sa tapat ng altar ng Birheng Maria habang hinihintay pa si Madam Olivia. Ayos ka lang ba? Tanong ko sa kanya tapos hinawakan ko yung noo niya. Mainit siya. Ang bigat ng pakiramdam ko. Paggising ko kanina, mukhang lalagnatin ata ako. Sagot niya tapos napaubo pa siya. Hinimas-himas ko naman yung likod niya. Naalala ko nung magising ako dito sa kumbento at nagpanik dahil gusto ko nang makabalik sa modern world. Si Josefina ang nag-alaga sa akin. Ginamot din niya yung sugat ko nung nahulog ako sa bintana dahil hindi ako nasa lunewan nito. Magpahinga ka na muna. Sasabihin ko na lang kay madam. Hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi bigla siyang nagsalita. Ayos lang ako. Kaya ko pa naman. Tatapusin ko muna ang pagrorosaryo. Sagot niya tapos napaubo ulit siya. Dumating naman na si Madam Olivia, Natasha at iba pang mga babaeng kasama namin dito. Lumuhod na kami at nagdasal habang hawak ang rosaryo. Napatingin naman ako kay Natasha kasi kanina niya pa ako tinitingnan. Mukhang nagdududa talaga siya sa akin. Tiningnan ko naman si Madam Olivia para isumbong si Natasha, kaso nakapikit lang siya at nagdadasal. Parang matamlay din si Madam Olivia ngayon. May sakit din ba siya? Pagkatapos namin magdasal, lumapit agad ako kay Madam Olivia at pinaalam si Josefina.
Sige, ihatid mo na siya sa kanyang silid. Matamlay niyang sagot. Agad ko namang hinawakan yung noo niya. Madam Olivia, may sakit din po ba kayo? Tanong ko. Napahinga naman siya ng malalim at kinuha yung kamay ko at hinimas-himas ito. Ayos lang ako. Hindi lang ako nakatulog ng maayos kagabi. Sagot niya. Gosh, feeling ko may sumpa yung kwarto ni Madam Olivia. Kasi mula nung nakishare ako ng kwarto sa kanya, hindi rin ako makatulog ng maayos. Magsasalita pa sana ako kaso tumalikod na siya, kaya inalalayan ko nang tumayo si Josefina at sinamahan siya papunta sa kwarto nila ni Natasha. Inalalayan ko din siya humiga at ilang minuto lang mukhang nakatulog na agad siya. Hays, buti pa siya ang bilis lang makatulog. Wala siguro siyang masyadong problema. Hindi tulad ko, nangungulikta ata ako ng problema eh. Kinamutan ko na si Josefina saka lumabas na sa kwarto nila. Pagkasara ko ng pinto, nagulat ako kasi nakita kong nakatayo si Natasha sa hallway at naka-cross arms pa. O M G, muntik na kong atakihin sa puso. Mukha siyang multo. Naglakad siya papalapit sa akin at nakatingin ng masama. Tika, akala ko babati na kami. Nako, Carmila, mukhang malaki ang galit ni Natasha sa'yo. Kaya don't expect na magbabati kayo, no? Ba, bakit? Ah, anong meron? Nagtataka akong tanong kasi hindi niya pa din inaalis yung malaliser niyang mata sa akin. Gusto niya ata akong sunugin ng buhay eh. Nagtataka lang ako kung bakit kasama niyo si Ginoong Valdez. Hindi naman siya imbitado sa selebrasyon sa bahay ni Kapitan Corpus. Tanong ni Natasha. Oh my gosh, mukhang investigador ang babaeng to ah. Pa, paano mo naman nasabi na nandoon ka ba sa padispedida ni ka Kapitan Corpus? Banat ko naman sa kanya. Napataas naman yung kilay niya. Tama naman ako ah. Wala siya doon kasi hindi naman siya invited. Hindi ako imbitado dahil isa akong Flores. Mainit ang dugo ng mga Corpus sa Flores. Sagot niya habang pak na pak ang taas ng kilay niya. Tapos lumapit pa siya sa akin. Gusto ata niya ma-intimidate ako sa tangkad niya eh.
Ang hindi ko lang maintindihan, bakit nandoon si Ginoong Valdez? Mukhang hindi naman sila malapit ni Kapitan Corpus. Sabi pa niya, O M G, malay ko ba na hindi sila close? Gosh, Carmila, isip ng palusot, huwag kang papatalo kay Natasha. Tinaasan ko din yung kilay ko. Sinama siya ni Juanito. Malapit si Juanito at Ginoong Valdez dahil magkakilala si Ginoong Valdez at si Don Mariano. Sagot ko, tama tama. Paano mo nalaman iyon? Nagtatakang tanong ni Natasha. Mukhang hindi niya talaga ako tatantanan. Nakapagkwentuhan kaya kami kagabi sa bahay nila Kapitan Corpus. Da. Banat ko pa sabay talikod at flip ko pa yung hair ko. Ang galing mo talaga, Carmila, haha. Buti na lang, madaldal si Ginoong Valdez at nagkwento siya ng buhay niya nung nasa kalisa kami. <laughs> Naiwan naman dun si Natasha na nakatayo at mukhang asar na asar. Kinahaponan, sinulatan ko si Don Alejandro. Gosh, hindi pa man din ako sanay magsulat ng liter. Di na kasi to uso sa modern world. Hays. Nakailang lukot din ako ng papel bago masatisfied sa gawa ko. Dear Ama, sorry po Ama, nagkamali po ako. Yun lang, explain ko na lang, ASAP. Bye. More loves, Carmelita.